So ang luwang mga kares, ah, bahay lang ng aso yan mga kares, ang luluwang. Mga kares, update lang tayo dito sa project ni Kuya R S. So, nabuo na natin yung uh, anim na kulungan. So ang luluwang. So pasilip ko lang sa inyo mga kares, uh, para mayroon naman tayong uh, tuloy-tuloy na video. So may part one na tayo. So gagawin ko part two ganun. Para mayroon lang tayong uh, may iba-vlog. So madalang na kasi yung sa Calandis Oil. So dito tayo, o dito marami yung iba-vlog ko sa inyo. So hindi na ako gaano magtuturo. Kumbaga video-video na lang. Kasi marami pong magagaling mga kares. So share ko lang sa inyo yung uh, project ni Kuya R S. So kulungan po ito ng aso. So naka isang poste na ako mga kares. So popostehan ko tong dalawa ngayon. So papasilip ko sa inyo kung gaano kaluwang tong bahay nito. So halos uh, mahigit five hundred na yung naubos ko dito. Pati yung pusinigro na ginawa ko. So six hundred na pala. Pati yung pusinigro mga kares. So yan. So magbibiga ako. Pag napostehan ko to, magbibiga na ako mga kares. So pasilip ko sa inyo itong kulungan na ginagawa na, na project ng Kuya R S nyo. So tignan nyo ang luwang <laughs> mga kares. Aso lang yung titira dito. Tignan mo uh, ang luwang. So six uh, by ten ang haba nito. six feet by ten. So pasilip ko sa inyo. So ito yung uh, ginagastosan ng bus ko. So ang luwang, tatlong six by ten at tatlong five by ten. So, so halos kwarto na mga kares. Itong dalawang kwarto na to, isang bahay na. So grabe. So pag ano, uh, itatalis ko pa to. So yan, tatlong maluluwang, uh, tatlong five feet yan. So sa parteng gitna, uh, may mas mataas siya kasi uh, tulugan ng aso. So dito yung papliguan yung aso. So hanggang dyan na lang yan mga kares. Uh, pinaka flooring, mas mataas yung banda doon, mas mababa dito.
So ito yung napormahan ko mga kares. Ah, nabuhusan na po yan. Nabuhusan na. Magbabaklas ako at ililipat ko doon. So yan yung Posinegro. So may project pa akong uh, C R ng tao dyan. So may sariling Posinegro yan mga kares. So grabe. Itong uh, kulungan lang ng aso. So sa taas, uh, hindi ko pa alam kung anong ilalagay dito. So hanggang dito na lang itong uh, hollow block mga kares. Hindi ko alam kung steel matting o cyclone mga kares. So mas maganda kung steel matting. So pag nabuhusan ko itong poste, sunod ko yung biga at uh, sindandahan ko siya ng tatlong patong pa. Tsaka na ako magbububong mga kares. At pag nabubungan ko siya, so trusses. Susunod ko na yung mga palitada o flooring muna o palitada yan. So dalawa lang kami ng kapatid ko mga kares. Uh, ito yung natapos namin ng uh, kulang na dalawang linggo. Yan. So dalawa lang kami mga kares. Yan, ng kapatid ko. So wala pang dalawang linggo ito na ginawa namin. So pag may napapadaan nga dito mga kares na nag-deliver, sabi nila apartment. Pero <laughs> ang di nila alam mga kares, uh, kulungan lang po ng aso. So ganun ka bait yung uh, si boss sa mga alaga niya. So itatiles pa ito mga kares. Itatiles. So papalitadaan ko yan. So mataas yung uh, nivelasyon niya mga kares yan. So dito sa uh, labas, uh, bababa ako ng uh, sabihin mo ng isang hollow block o mas mataas pa. So dito ipapatay yung bahay na boss ko. So wala pa yung, hindi pa dumating yung pera niya kaya hindi ko pa siya naumpisahan. So pag nagkataon ako ang, ako ang magkukan dyan, magpuporma-pormahan mga kares. Kahit di tayo marunong, ah, tatry natin. Sabi nga ni sir, uh, sa langsang ng uh, Paris. So taga Pampanga siya. Lakas lang ng loob. So yan, subukan ko dyan. Kahit di ako marunong gaanong magbasa-basa, eh subukan kong magbasa-basa ng plano mga kares. Ayan. So ito, bibigaan natin to at papatungan natin ng uh, tatlong patong. So tumbado itong bakod kaya hindi pwedeng hindi bigaan mga kares. Trabaho muna tayo. So pupormahan ko itong dalawang poste at bubuhasan, bubuhusan namin.
So ayun na mga kares, naka isang poste na ako. So uh, uh, pupormahan ko na naman yung isang poste para mabuhusan. Ayun na.
twenty minutes later.
So ayun mga kares, uh, alak singko na. So naka dalawang poste ako. Yan. Tsaka yan. So nakagawa pa ako sa, nakasintada naman ako sa mga division. So nalagyan ko na sila lahat. So bukas uh, magbibiga ako mga kares, uh, magbabakal lang kami kapatid ko para mabigahan na. So hanggang dito muna mga kares, abangan nyo na naman yung susunod kong video. So salamat sa mga nagtsatsaga sa video ko. Hanggang sa muli.